Magkakalamansi challenge. So, yan. Kung sino ang makaka-challenge sa akin kumain ng kalamansi. Ngayon, dahil nakakuha kami ng kalamansi, so, magkakaroon ako ng kalamansi challenge.
Sinusuot ni Mama yung bota ko kapag ano, pag nakita sa kayo lang.
Okay. Ang hihiwain ko, yung mga walang dahon na kalamansi. Yan. So,
Kakainin niya.
meron tayong tatlong kalamansi. So, kalamansi challenge sa asim.
Kakainin ng ganyan. Yeah!
Mm.
Asim! Ah!
Mm. Yum.
Asim! <laughs>
Mmm. Yummy. Fresh from the tree. Kalamansi challenge. Mmm. Mmm. The third kalamansi.
Sinusupsup lang pala niya yung kalamansi. Ah, ah, asim.
Mm. Mmm. Yan na, kalamansi. Tatlong kalamansi. Harap.
<laughs>
Pagkasarap-sarap. Kasi fresh from the tree. Eto, isa pa. Yan, nakita nyo ha. Tatlo. Pang-apat. Ay, ito. Um, apat. Mmm. Sarap.
Ah, asim. <laughs>
Mmm. Hindi naman siya maasim. Gusto mo? Gusto raw ni Lucas.
Ano ne, kukuha ako ng yung dahon ng saluyot.
<laughs>
Ne!